Yung aral tungkol sa kaligtasan na ang tao ay maliligtas sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus, pero ang ginawa ho nilang doktrina, ang doktrina na ng iglesyang ito ay sa pamamagitan na po ng indulhensya. Kung narinig na po ninyo yung mga indulgences na yan o indulhensya na yan, yan ho ang ibig pong sabihin yan ay bayad doon sa kaligtasan. So magbibigay tayo ng halimbawa, mga kapatid, para mapatunayan natin na hindi ho ako nagkikwento lang po rito. So itong paborito kong Encyclopedia Britannica mismo ay uh, gumawa ako ng research kanina lang. At ito po yung nakita ko pagdating sa meaning at origin ng tinatawag na indulgence or indulhensya. So ito po yung screenshots ko ng Encyclopedia Britannica. Nilagay ko lang po doon, origin of indulgence. So yan po ang lumabas. Meron akong hinighlight po dyan para makita ho natin, o nababasa rin naman, pero para makita ng mga nanonood sa atin na cellphone na ang ginagamit, ay ito po ang nakasulat dyan. Ang sabi po rito, indulgence, a distinctive feature of the penitential system of both the Western medieval and the Roman Catholic Church that granted full or partial remission of the punishment of sin. So ano daw po mga kapatid? Itong indulhensya, sabi ho riyan, isang uh, kakaibang sistema ng pagpipinitensya na parehong uh, masusumpungan ito sa Western Medieval at ng simbahang Katoliko. So hindi lang ho Catholic po mga kapatid ang uh, sabi po riyan, na ano daw po, magbibigay siya ng buong kapatawaran or pwede rin yung partial. Ibig sabihin, partial bago mabuo. Ano po ang ibig pong sabihin yan? Dito rin ho ang explanation dito sa ating source na Encyclopedia Britannica. In the sacrament of penance, it did not suffice to have the guilt of sin forgiven through the absolution alone. One also needed to undergo temporal punishment because one had offended Almighty God. So ano po, para pababawin ho natin mga kapatid, yung una daw dito sa sakramento ng penitensya, pagka nagpenitensya ka, ay pinatawad na ng buo. Kailangan din ang, ang pangalawa, ano pa yon? Ang sumailalim sa temporal na kaparusahan.
Ayon, ano daw po yon? Dahil ang isa ay nagkasala sa makapangyarihang Diyos. O para maintindihan ho natin, puntahan natin itong pangalawa. Second, indulgences rested on belief in purgatory. Ayan, magkaugnay ho ito. A place in the next life where one could continue the, to cancel the accumulated debt of one's sins. Another Western medieval conception not shared by Eastern Orthodox or other Eastern Christian churches not recognize the primacy of the Pope. Ano daw po ang pangalawa dito, mga kapatid? Yung indulhensya ay nakasalalay din pala ito doon sa doktrina ng purgatory or purgatorio na hindi ibinahagi ng Eastern Orthodox o iba pang mga simbahang Kristiyano sa silangan na hindi kinikilala ang primacy ng Pope. So ibig po sabihin ganito. Ito po ng purgatorio na ito ay wala ho ito sa Bible. Ito ay isang lugar na nasa gitna ng impyerno at langit. Ano? So sa susunod na buhay kung saan ay maaaring patuloy, sabi diyan, na kansilahin ng isang tao ang kanyang kasalanan or utang. Sa isang Western medieval conception, nakikita ninyo yung mga nagpipinitensya tuwing mahal na araw ba tawag doon? Pinapalo yung sarili, di ba? Hanggang sa magdugo. Ayan, pinapahirapan, yung iba naglalakad hanggang sa magka, uh, sugat-sugat yung kanilang tuhod sa paglalakad ng paluhod. At yung pong pinapalo na makikita nyo talagang duguan ng katawan, yan po yung tinatawag na penance or penitensya. Ang sabi ho rito, ah, hindi pa pala yun sapat para mapatawad ang kasalanan. Kailangan dumaan pa siya doon sa purgatory doctrine. Ang purgatory po, mga kapatid, ito yung hindi ka naman ganong kasama, eh hindi ka mapunta sa impyerno. Eh, may kasalanan ka, kaya hindi ka mapunta sa langit. O doon ka sa purgatorio. Para maahon ka doon sa purgatorio, kailangan mong dumaan sa proseso. Papaano pong uh, maaahon ka doon sa purgatorio? Ay, may usapan ho dyan. May pera nang involved dyan. Or mga paraan na dapat mong gawin. Bago mamakamtan yung total forgiveness na si tinatawag po nating kasalanan. So ito po, mga kapatid, ay uh, talagang itinuturo ng samahang ito kapalit ng rigors of penances, but indulgences emerge in only doktrina ng banal na kasulatan na dapat ho ay uh, sumampalataya tayo sa ating Panginoon at uh, tayo po ay ililigtas sa biyaya. Ngayon, ang sabi po rito sa aklat ding ito, from the early church onward, Bishops could reduce or dispense with the eleventh and twelfth centuries when the idea of purgatory took widespread hold and when the popes became the active leaders of the reforming church. In their zeal, they promoted the militant reclamation of once Christian lands, first of Iberia in the Reconquista, then of the Holy Land in the Crusades, offering full remission of sins. The first indulgences as endorsements to participation. Napansin ho ninyo dyan, yung pagpapahirap sa sarili ay uh, pwede naman daw itong hindi tanggapin ng ibang mga obispo. Ano? Ito ay lumitaw noong eleventh to twelfth century nang pumasok ang turo tungkol sa purgatorio. Napansin ho ninyo yung pinag-aralan natin kagabi, nauulit po natin kung paano nagpatuloy ito ngayon. Kailan ho yung eleventh and twelfth century? Pasok ho yan dito sa tinatawag nating Dark Ages, na itong five hundred thirty-eight, ito po yung pinutungan ang Pope sa tinatawag na Decree of Justinian. Si Emperor Justinian ay nagkaroon ng batas na pairali na yung kapangyarihan ng Pope. Pangtukoy tungkol sa dead church ay uh, tumutukoy po ito sa laganap na iglesia sa panahong yan na nagmana ng kapangyarihan ng mga emperor. Sila po ay patay na iglesia, tumalikod na iglesia, at patay dahil sa doktrinang wala sa Biblia. At yun na nga po yung napatunayan po natin, isa ho roon ay tungkol po doon sa napakaimportanteng doktrina ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Ang kamatayan ng Panginoon na para sa kaligtasan ng lahat ng tao ay pinalitan po nila na para mapatawad ka ay parusahan mo ang iyong sarili. Yan po ang indulhensya. Kailan daw? eleventh and twelfth century. Ibig sabihin, nandun nga sa kalagitnaan ng Dark Ages, mga kapatid.